Pupunta po kami ngayon sa aming kumare kasi magi-sponsor siya ng bigas para sa aming munting handog para sa aming mga kabarangay. Doon po ngayon ang tungo namin. Pick upin namin yung bigas at yun nga, pagkakakuha namin, i-ready namin para ipamigay. Kaya maya-maya po, punta na kami sa papunta na kami sa bahay niya. Yan. Oh, yan. Malapit lang yung bahay ng kumare namin dito. Kaya saglit lang kami nandun kami sa bahay niya para nga kunin yung bigas na sponsor niya para sa aming munting handog, para sa aming mga kabarangay. Okay. O, ngayon, papasok na kami sa barangay. Pero Barangay Santo Niño two pa lang to eh. Mamaya doon kami sa boundary ng ano namin, pagitan ng Barangay Santo Niño two tsaka Barangay San Martin de Porres. Ito, pababa to mga kuyang. Akala nyo lang diretso, nasa ibaba kami ng bundok, pababa kami, tingnan niyo yung mga puno, ang dami. Kaya dito sa amin, ano eh, malamig. Maski na tag-init, malamig pa rin dito sa amin. Ayan, dito na. Galing kami sa taas, pababa kami rito. Malapit na kami mga kuyang. Ngayon sa ano, boundary ng Santo Niño two tsaka barangay namin, San Martin de Porres. Punta na kami sa bahay ng aming kumare para kunin nga yung sponsor niyang bigas para sa aming munting handog, sa aming mga kabarangay, mga kuya. Pagkatapos kong iparada yung sasakyan namin, agad akong bumaba at pumunta ako doon sa bahay ng kumare ko para nga kunin yung kanyang isang kabang bigas na sponsor niya na kusang loob niyang binigay sa amin para daw makatulong o makatulong sa aming ginagawang munting handog para sa aming mga kabarangay. At ilagay lang muna namin sa likod ng sasakyan at matapos nga namin makuha yung bigas ay in- iniwan naman namin ito kaya sa bahay ni Kagawad Capistrano para nga gamitin namin sa susunod naming pamimigay ng aming munting handog. Hanggang dito na lang ang aking simpleng vlog mga kuyang. See ya!